Ang ganda ng dahilan na patayo ang Banateros. Bihira tayo mapa-standing ovation, ha?
Buti hindi ako nakakarsoncilyo.
Natin, mga Banateros, kung ano ang masasabi ng mga apektado ng baha patungkol dito sa five thousand five hundred na infra project pagdating sa baha.
Yan, yan, yan.
Ayan, wala nang ang bilib ang mga kababayan nating naapektuhan ng matinding pagbaha na dulot ng sama ng panahon.
Maganda yan.
Hindi na nga raw uh, sila naniniwala sa mga pinagsasabi ni Presidente Bongbong Marcos. Gaya ng ipinagmalaki nitong sa kanyang SONA, nakakatapos lang ang kanyang uh, uh, ipinaglaki, malaki na five thousand five hundred na infra projects patungkol dyan sa flood control. Si Almar Forsuelo magbabalita.
Sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Ito ang taas noong ipinagyabang ni B B M sa kanyang ikatlong State of the Nation Address o SONA nitong Lunes. Ang nasabing umano'y accomplishment ng Marcos administration, pinalakpakan na ng kanyang mga kaibigan at kaalyado sa gobyerno. Pero ano ito? Bakit lubog sa tubig baha ang malaking parte ng Metro Manila? Hindi ba't iniyabang ni Marcos Junior na umabot daw sa mahigit limang libong flood control projects ang natapos at marami pa daw ang tinatapos? Base sa tala ng National Disaster Risk Reduction Management Council or N D R M C, as of eight A M July twenty-five araw ng Huwebes, umabot na sa halos tatlong daang lugar mula sa halos lahat ng rehiyon sa bansa ang lubog sa tubig baha. Pinakamarami sa Region three na may mahigit dalawang daang lugar ang binaha. Sumunod ang Mimaropa na may tatlumpu't apat, Calabarzon tatlumpu't isa, B A R M labing tatlo, Region nine na mayroong siyam, habang ang Region two at Region ten ay mayroong tig-iisang lugar na binaha. Kabilang ang Barangay Longos sa Malabon City sa mga nagtitiis dahil sa matinding pagbaha na dulot ng habagat na pinalakas pa ng Bagyong Carina.
Kagabi dito, na-stranded ako rito ng anong oras na ako ah, nakauwi na ba? Alas nuwebe na ng gabi.
Lalo hanggang dito. Kagabi nga dito.
Bali, sa ngayon sir, hanggang dito po. Yung po sa amin sa looban, sa may Sampaguita po.
Hanggang dito po eh. Dito po kami sa may J. De La Cruz.
Ayon sa mga residente, ngayon lang sila ulit nakaranas ng matinding pagbaha sa kanilang lugar.
Ngayon lang to, ngayon, ganyan kagrabe, sobra. Hindi na talaga makadaan yung mga sasakyan. Kahit anong uri na sasakyan, hindi makadaan.
Ngayon lang. Nung una, nung Ondoy, tsaka yun lang. Ngayon lang sumunod.
Ngayon lang.
Opo sir, ngayon lang din po ulit pinasok yung bahay namin sir.
Hindi naman po, ngayon lang.
Ilang taon na nakalipas matapos na nanalasa ang Bagyong Ondoy dito sa Pilipinas. Ngayon lang ulit nakaranas ang mga taga-barangay Longos dito sa Malabon ng ganitong taas ng tubig baha. Kaya hindi daw sila naniniwala na may flood control project ang Marcos administration.
Ay, hindi ako masyado maniwala doon kasi sinasabi lang nila yun para medyo lalakas sila.
Wala po. Wala Malabon. At saka Navotas. Hindi po namin nararamdaman.
Ah, wala. Kalokohan yun. Flood control, eh, tinan mo nga yung nangyari sa ano, anong lugar yun? Ah, sa N L E X na lang eh. Nine hours, di ba? Saan ang flood control mo ron? Di ba? Parang dapat kasi ang gobyerno may vision. Bago mangyari, ahead ka dapat.
Kahit sa social media ay hinahanap ng milyon-milyong Pilipino ang sinasabi ni B B M na flood control project matapos ang ginawang briefing kung saan pinag-usapan ang epekto ng sama ng panahon na ginanap sa N D R M Operations Center sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Dumepensa si B B M sa kanyang mga kritiko at sinabing nabangga daw ng barko ang flood control kaya ito nasira at naging sanhi ng malawakang pagbaha sa halos lahat ng bayan.
Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko. Kaya halos lahat ng bayan ay nasa na, na, naka, nakalubog sa tubig.
Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin para sa mga Pilipino kung anong barko ang nakabangga. Kailan nangyari ang sinasabi ni B B M na nasira daw na flood control na sanhi ng pagbaha sa Kalakhang, Maynila. Para sa Diyos sa Pilipinas, Pumahal, Almar Forsuelo, S M N I News.
Standing base. Kaya ang palakpakan.
Para, congratulations.
Tumayo. Ah, galing, galing.
Napakaganda.
The best.
Napakaganda. Talaga naman. Oo.
May project tayo niya, basta pumalakpak tayo.
Oo.
Ah,
Oo.
Nabangga ng barko.
Oy,
ah, yun ang dahilan.
Anong barko kaya yung nakabangga? M B ano?
Titanic.
M V Banateros.
Ah.
Oo.
M B Banateros ba?
Walang iya. Malak mas malaki pala problema.
De, ganyan kami, ha. Pagka tama.
China.
Ah, barko ng China.
Ah, okay.
Ah, barko ng
Ba, Coast
Is,
China.
Guard ng China na naman nakabangga niya na. China na naman may kasalanan, ha?
isisisi na naman. Sinisi na naman ng China. Barko daw ng China.
Pero, ang ganda ng dahilan na patayo ang Banateros.
Oo.
Bihira tayo mapa-standing ovation, ha?
buti hindi ako nakakarsoncilyo.
Grabe.
Tayo naman eh, pag tama, palakpakan, di ba? O, pag mali, o.
Oo.
Kaya pinalakpakan namin, ha? Baka.
May tama eh.
Oo.
May tama eh.
Pero hindi na.
Hindi tama.
<laughs>
So, sa tingin ninyo, totoo ba yun? Nabangga ng barko? Sa, nasan ba yung flood control system natin nasa South China Sea?
Hindi ba ka nasa gitna ng dagat?
Kaya nga, ano? Ano yung nabangga na...
<laughs> Alam mo, ito, mga, ito, uh, Boss Dada, no?
Tinot...
Ito ay parang ano, uh, parang uh, katunayan na parang medyo, ano eh, lutang din eh. Oo, medyo lutang.
Hindi. Or, or, sobrang tanga ng tingin nila sa Pilipino.
Oo. Yun nga, akala nila maniniwala.
Kaya, may mga...
O, si, o sila sobrang tanga. <laughs> Yung mga pa, nagpalakpakan ng mga nandun, nanonood na
Oo.
Nung sona?
zona, nagmukha silang tanga ron. <laughs> Sunog sila ron.
Grabe. Alam ko yung flood controls nandiyan sa gilid ng kalsada, meron sa mga uh, sa mga baba ng bundok, di ba?
Walang iya.
Doon ginagawa yung mga flood controls papunta sa dagat.
Oo.
Paano mababangga ng barko yung <laughs> flood control?